Hi guys! Maulan na hapon sa inyong lahat. Kumusta naman kayo guys? Ako eto, time na naman maglinis sa aking maliit na tindahan kasi maalikabok na naman siya. So while maglilinis ako, share ko sa inyo guys yung mga dahilan kung bakit itong mga items na product na to ang napili kong gawing business. Samantalang maraming nagsasabi guys na bakit hindi daw ako magsari-sari store. Kasi itong spot ko guys is perfect siya for sari-sari store. Yung mga goods, mga titinda, bigas, mga dilata, mga gano'n, yung mga sari-sari store na typical na binibenta sa mga maliliit lang na mga tinda-tindahan. So ako guys, eto yung mga dahilan ko. Sisimula na ako maglilinis habang <laughs> magdi-discuss. Medyo mahina na yung audio ko guys kapag nakalagay na siya dito kasi yung mic ko nagkakaroon na siya ng problem kasi syempre mamurahin ang mic natin. Kaya medyo mahina na yung boses ko kapag hindi ko. So, mag-start na ako dito muna. Kasi kailangan ko ano yung mga alikabok ng bawat ano. Kasi pag may bumibili, nakakahiya kasi nga pag may stock, ano siyang ano. So first guys, unang reason kung bakit ito yung napili kong items or products na itinda dito sa tindahan ko. Unang-una guys, hindi siya nabubulok. Except lang dito guys sa mga candies. Pero yung mga ganitong candies kasi, mga gummies, ang tagal ng expiration date niya. Compared sa mga biscuit-biscuit, mga ganun. Chichirya, mas mabilis yung expiry date nila. So, ayun, yun yung isa sa mga reason. Hindi siya nabubulok. Kahit matagal siyang mabenta, matagal siyang ma-stock, wala akong lugi. Kasi yung benta naman nito guys is hindi ko naman siya ginagastos. Iniipon ko yung benta ko dito. Ayun. Hindi ako natatakot mag-spend, halimbawa, magkakapital ako ng 6K, isang punta ko doon, 8K. Hindi ako natatakot magbitaw ng pera. Kasi, alam naman natin guys, diba yung business is para siyang sugal. So, kapag meron tayong naisip na item na product, benta, tapos hindi siya mabenta, matagal, kasi yung iba may expired, mabubulok, wala na, hindi na babalik talaga yung capital. Yung puhunan mo. So, kaya ito yung mga naisip ko talaga na pang matagalang i-business ko habang wala pa akong talaga income na masasabi na makakabuhay talaga ng pamilya. Kasi ito guys, parang ano ko lang to eh, savings ko to siya. Ito yung magiging savings ko. So, Ayun. Tapos, pangalawang reason guys, kung bakit ito ang napili ko ay, ano, hindi siya guys nauutang. Yan. Hindi siya nauutang kasi pag magsasari-sari store ako, hindi ako marunong tumanggi pag may umuutang. Nahihiya akong tumanggi pag may umuutang. Kaya kahit ayoko magpautang sana kasi nga, ang iba hindi, syempre hindi binabayaran. Tapos, matagal bumalik yung ano mo, yung tubo, yung kita kasi inuutang nga. Tapos swerte mo kung babayaran ka. Pag hindi, edi TY na. So ito, walang uutang dito kasi mga bata lang naman yung mga customer ko eh. Tsaka nakakahiya naman mga magulang, uutangin ko to. Ito talaga yung isa sa mga dahilan. Pinaka main reason kung bakit ito yung napili kong business. Kahit sino naman, di ba guys, ayaw naman ng utangin ng utangin yung paninda mo. So, isa guys sa mga reason. And so, next guys, na reason ko is yung tutubuin ko guys sa bawat products. Kung i-compare mo kasi siya sa mga sari-sari store. Kasi guys, na-try ko na mag-sari-sari store. Napakabagal guys ng ano niya, ng tubo. At i-compare dito, nung nagsimula ako nito, kasi pinagsabay ko yung sari-sari store, tapos nagpaunti-unti ako ng unang mga candies, tsaka nag-ano na ako ng mga laruan. Doon ko guys napag-compare na, <clears throat> wait lang. Maalikabok na talaga siya. Doon ko siya napag-compare na ang laki ng difference guys. Ang laki ng difference ng babalik sa'yo na tubo kumpara sa magsari-sari. Hindi ko naman, disclaimer lang guys, hindi ko ini-encourage yung mga nagsasari-sari store ngayon na itigil yung pagsasari-sari store nila at palitan nila yung mga products na ibebenta nila. Ito is to inspire lang, lalo na sa mga nagsisimula guys, or nag-iisip pa na kung anong product ang pwede nila itinda sa, ba, meron na silang tindahan, pero nag-iisip pa sila kung anong product pwede nilang itinda na mas magbe-benefit sila. Kasi pag sa pagbibusiness kasi para sa akin guys, opinion ko lang naman to. Hindi kasi mahalaga yun na gusto mo lang, dahil ito gusto mong itinda, ito yung ititinda mo. Iisipin mo dito, magbe-benefit ka ba talaga nito? So, ako, ayun yung naisip ko, mas magbe-benefit ako sa ganitong klase ng mga product. Ang dumi!
Grabe, ang dumi. <laughs> Ang dumi talaga. Ano, ilang araw lang ako hindi nag-feather, ha? Daming alikabok. So, yun. Yung isa sa mga reason. Tapos, isa pa sa mga reason, guys, is affordable siya. Pwede kang mag-start ng 5K. Pag sari-sari store kasi, kailangan ganito yung puhunan na iano mo. Hindi naman pwedeng biscuit-biscuit lang muna. Pag sari-sari store kasi, kailangan kompleto ka. May mga delata, mga ano, para mas mag-boost yung tindahan mo. Ito, pwede kang magsimula 3K, kahit minimum niya, kahit naman sa 3K lang, mapupuno mo na yung tindahan mo, guys. Marunong ka lang mag, ano, diskarte sa pagdi-display kung maliit lang naman yung tindahan mo. So, yun. Pwede yun. Tapos, kung bumibenta ka na talaga, pwede ka ng 5K hanggang sa pataas ng pataas. So, ayun yung kagandahan dito, guys. Sa ganitong mga klaseng product na ititinda mo. Eh, magugulat ka, guys, pag sinubukan mo. Ito lang yung capital mo, pero ito yung tinubo mo, ito yung kinita mo. At saka, nakakatuwa kasi mga bata. Mga bata yung mga customer mo. Tapos, lalo na pag nasa isang location ka na hindi mo gamay, tapos hindi ka taga doon, kagaya ko, hindi ako taga dito. Asawa ko lang yung taga dito. Kaya parang nangangapa pa ako sa mga kapitbahay, kung bibili ba sa akin ng ano. Siyempre, doon sila bibili sa nakasanayan na nila. Eh, hindi kagaya, guys, ng pag nag-ano ka ng mga laruan, yung mga bata, hindi mo kailangan mag-adjust. Basta pag may nakita silang laruan, talagang bibili sila. So, isa yun sa mga magagandang dahilan. Diba? At saka, ayun. So, sa akin naman to, sa kapang reason, sa akin lang to. Gusto ko din talaga, guys, itong mga product ito. Tapos, mga accessories, maganda din yun siya, guys. Ayan. Ito, guys, is to inspire lang naman sa inyo. Ano pa ba ibang reason? Wala na akong maisip eh. Pero kung iisipin ko talaga, marami pang rason, guys. Marami pang pwedeng maging reason kung bakit itong pagtitinda ng ganitong klaseng product. Sa mga kagaya lang natin, ha, na yung kaya pa lang natin is mga maliliit pa lang na business na nasa bahay lang tayo na ito lang yung kaya natin. So, okay talaga to. Ang kalamangan lang, guys, pag nagsasari-sari store ka, everyday ka talaga, everyday talaga may bibili sa'yo. So, yun. Ang ilong ko.
O, gaya nito guys, may mga ano ako na hindi pa. Pero wala, hindi ako naiiwanan guys ng ano, hindi talaga nabenta or nasayang talaga. Lahat ng items ko dito talagang nabenta ko. Yung iba matagal man, pero at least walang nawalang puhunan sa akin kasi nabebenta ko siya. Iba kung talagang ano talaga sa mga bata. Kasi yung ibang bata kasi dito guys, pag nabili na nila dito guys, halos lahat nabili na nila. Di, syempre, gusto nila may bago naman. So, nagpapalit ako ng bago. Pero yung iba, pinapasiguro kong mas ma-expose para mas mauna nilang bilhin sa mga batang minsan lang nadaan dito. So, yun lang yung diskarte yung ginagawa ko para mabenta pa din siya. So, ganun, na-share ko lang naman siya guys. Para hindi lang boring yung paglilinis natin. <laughs> At para may mapulot din kayo na idea kung bakit ito yung isa sa magandang business na business din. Pero syempre guys, yung location niyo, pakiramdaman niyo din kung maraming bata. Kasi dito maraming bata dito sa mga kapitbahay namin, may mga bata din. Lalo na guys sa mga probinsya. Kasi kung i-compare guys, nung nag-start kasi ako nito sa province namin, mas malakas yung ganito ko din sa probinsya kasi hindi sila masyadong exposed sa social media kasi syempre yung lugar namin, yung lugar talaga, karamihan sa mga probinsya is mahina yung internet. Hindi kagaya dito sa Maynila, mas lalong focus yung mga bata sa internet. Kaya nagtaka nga ako, hindi, nagulat nga ako na may mga bata pa din naman pala na interesado sa mga ganitong bagay. Kasi ayoko sana magbenta nito kasi nga dahil ang alam ko, masyado na silang, mas gusto nila yung nagsa-social media lang. Pero hindi naman pala guys, kasi okay pa din, lalo na sa mga probinsya. Kaya yung mga taga-province din guys, kung gusto niyo mag-start ng business, pwede niyo to siya guys i-try. I-try niyo itong ganitong business. Nakakatuwa din at nakakalibang kapag nasa bahay lang kayo. Mapopokusan niyo din talaga yung mga paninda niyo. Kaya ngayon guys, uso dito yung foam. Punong-puno to siya. Ito na lang. May isa pa akong kilo doon. Ayan, dito sila sa harap mismo ng gate ko. Ay, sa harap mismo ng bahay namin. Sa labas, naglalaro. Ang daming mga bata. Kaya pag natalo sila, bibili sila dito. So, ayun lang naman guys. Gusto ko lang siyang i-share. Para ano, to inspire you, para ma-inspire ko kayo, mas magpursige, <laughs> mas ma-push yung ano nyo, kung meron na kayong balak na magtinda nito at nagdadalawang isip kayo, para ma-push yung confidence nyo and hindi kayo matakot na baka malugi kayo kung ito yung ano nyo, ito yung mapili nyong product. Okay naman siya guys. Talagang mas malaki. Ito yung pinaka main reason talaga. Ito ang pinaka Pinaka main reason talaga is kasi kung i-compare mo, sari-sari store to mga toys, mga accessories, mas malaki guys ang tubo nito. Hindi naman sa nag-overprice ako. Pero kung ano, kung magkano talaga ang mga bentahan, ganun ko siya binibenta. Pero pag sobrang medyo malulugi ako dun sa pamasahe at sa hirap ng pagbibitbit, medyo tataasan lang naman ng konti. Kaya, pero sa mga sari-sari store kasi, syempre magko-compare yung ibang mga tao na bumibili dito, mas mura dito, mas mura dito. Lalo dito sa akin, wala akong kompetensya guys. Ako lang yung may tindahan na ganito dito, na medyo malaki, ay medyo marami, puno, medyo ganito karami yung display. Ano yun na? Ay, sorry, halika dito. Dali, kunin mo yung pang feather dust mo. Oh, ayun, ang dami ko na dinadaldal. Ayun. Kaya, oh, halika dito, anuhin mo. So, ayun lang naman lahat, guys. Tatapusin ko na yung paglilinis ko and kasali ang aking little girl. Asan na yung feather dust mo? Ah, dali na, mag-feather ka na.
At ako
Bagong-bago yung feather mo sa akin, o luma na. <laughs> Puro alikabok.
Wait lang. Yung maganda ko yung feather dust. Si Mommy ugly yung feather dust.
Toinks, may ganun. O, sige na, mag-feather ka na. Ano yun? Ayun guys, kailangan na namin tapusin ang paglilinis ng aming tindahan. Aming munting tindahan ni Pia. Linis na.
Bilis man, ang bilis man na ulan.
Oo, sige na, linis na ito daw.